Inilalatag na ng Batangas City LGU ang mga programa para sa mga magsasaka na posibleng maapektuhan ng El Niño. Alamin yan sa report ni Denise Abante.
Malamig man ang simoy ng hangin sa iba't ibang bahagi ng lalawigan, pagkatuyo at pagkabitak-bitak naman ang problema sa ilang mga taniman. Kaya sa pangunguna ng Batangas City Disaster Risk Reduction and Management Office, katuwang ang City Agriculture's Office at ilang mga magsasaka sa lungsod, nagsagawa sila ng isang pagpupulong. Dito tinalakay kung paano matutugunan ang pangangailangan ng mahigit 100 magsasaka sakaling tuluyang matuyo ang mga taniman sa lungsod.
Ito kasi na-forecast yung drought, napaparating nung pang nakaraang taon, mga late August ba? Meron na, may mga lumabas sa July. And then taon-taon naman, talaga ay meron tayong tinatawag na mga tag-init o katagarawan. Yung ating mga magsasaka, no, lalong-lalo na, alam naman nila na sila ay may mga panahon ng ganitong mga tag-init, tag-ulan. Kaya yung pagtatanim nila ay nakatono. Alam nila kung kailan dapat na magtatanim.
Wala pa naman umanong naiuulat na malaking bilang ng mga naaapektuhang magsasaka at taniman ang Batangas City RRMO at City Agriculture's Office. Nauna nang sinabi ng ilang magsasaka ang kakulangan sa tubig ulan ang sanhi ng pagkakabitak-bitak ng ilang mga taniman sa lungsod.
Tutugon lahat, nakaantabay lahat ang pamahalaang lokal ng lungsod ng Batangas, katulong at katuwang natin yung mga private sector, lalong-lalo na ang prime water natin, para of course ayusin yung mga kailangang ayusin na mga linya ng o tubo ng tubig para yung mga natatapon na tubig ay ating maiwasan at malimitahan. Sa gayon ay madala natin, magamit natin para sa pagtugon dito sa sinasabi nating drought o El Niño.
Ayon sa Batangas City Agriculture's Office, karamihan sa mga itinanim ngayon ng mga magsasaka ay drought resistance crops o mga pananim na naaayon sa panahon.
Kung maaari, sa panahon ng pagtatanim, huwag silang susubok doon sa time na kung saan papunta na tayo sa dry season. Pagdating kasi ng December at nagtanim pa kayo, yun, haharap na tayo sa tag-init. So, dapat ang itatanim nyo doon yung mga varieties na resistant sa tag-init. Alam nila yon kasi ang atin namang mga farmers ay marurunong.
Nakahanda na rin ang ilang mga tangke at container ng tubig na maaaring paglagyan ng supply ng tubig na dadalhin sa mga maaapektuhang taniman. Umaasa ang Batangas City LGU na sa pamamagitan ng agarang pagpupulong at paglalatag ng programa at solusyon ng bawat ahensya ay hindi magkakaroon ng malaking epekto ang posibleng pagtama ng El Niño sa lungsod. Kasama si Kel Ravaca, Denise Abante, Balitang Southern Tagalog.